Dapat alis ka lang kung talagang merong major reason to transfer.
Gaano, sir, kahalaga yung pagsisimula sa baba bago mamuno?
Napaka-importante kasi yung malalaking kumpanya, alam mo yung Ayala Group of Companies, yung mga anak nila, nagsisimula talaga sa ano ah. Hindi executive kaagad kasi talagang pinagsisimula nung si Don Jaime na diyan kayo muna, matuto kayo maging junior, very junior na staff. Parang you should know how to rise from the ranks para maramdaman nyo kung ano yung nararamdaman ng magiging empleyado niyo. Dapat alis ka lang kung talagang merong major reason to transfer. Halimbawa, talagang tanggapin yung mga nangyayari sa isang opisina. Hindi mo kayang sundin yung mga alam mong laban sa prinsipyo mo. Pero kung hindi naman sa gano'n at mahirap yung trabaho mo,